Idol, ilan ba ang abs ng isang tao? Nasa genetics yan. Kailangan mababa ang body fat mo. Yung iba 15% para lumabas ang 2-pack. Yung iba 12%. Pag 10%, lalabas ka agad 4-pack sigurado. So ako, genetically, 6-pack ako. 2, 4, 6. So malalaki. Kaya gusto nila, half cranial. Pwede pang ano, bodybuilding. Tapos may ano ako, serratus, may obliques. So yun, genetics ko yan. Yung iba, 8, pang model, di ba maliliit? Para mga gutom. Yung iba, 4. So, sabi nila, depende sa eye of the beholder, gusto nila 6-pack. Yan. 4-pack. Tapos, umiwas tayo sa may 2-pack. So, yun lang. Genetically, calorie deficit, mababa body fat, halos walang taba, kita yung abs. 2, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito, obliques ang tawag dito. Tapos ito, inverse, ano? Abdominus. Para kang may girdle, pampaliit ng tiyan. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.